Magandang gabi mga Lodi. At ito nga mga Lodi, kakauwi ko lang mga Lodi at bumili na rin ako dito ng ulam namin mga Lodi. Ang ulam namin for today's video is pritong tilapia mga Lodi. At ako ay maagang nakauwi at anong oras na nakauwi si Mahal. Kaya ito, ako na ang nagluto ng aming dinner ngayong gabi mga Lodi. At tamang prito lang tayo ng tilapia mga Lodi. At ito nga mga Lodi, binabaliktad ko na ito mga Lodi. Ayan. At nagtapos na mga Lodi at ito na nga, inasikaso ko na dito sa lamesa mga Lodi. So, inayos ko na yung mga gamit dito sa lamesa mga Lodi. Tinanggal ko muna yung takip mga Lodi. Masyado kasi masikip sa lamesa mga Lodi. And then, inayos ko na yung lamesa mga Lodi para hindi naman magulo pag kumain mga Lodi. At kinabit ko lang yung ketchup. Yung pinatong ko muna yung kanin dito sa may yung tubig. Ayan. Inom muna tayo ng kape mga Lodi. Ayan. At tinignan ko nga muna dito yung kanin mga Lodi kung luto na mga Lodi. So, medyo konting luto pa mga Lodi. In na, in na siya eh. Ayan. At kumuha muna tayo ng plato mga Lodi. At dito nga mga Lodi, kinuha ko na rin dito yung ano Lodi, uh, tawag dito yung sausawan namin mga Lodi. Ayan na. Yan, meron yan sili at toyo mga Lodi. Sarap yan, sausawan sa ano, sa pritong tilapia mga Lodi. At ito nga, tamang baliktad na tayo ulit mga Lodi. Ayan. So ito na nga mga Lodi, at maya-maya mga Lodi, umuwi na din si Mahal mga Lodi. At kaya ito nga, pinipare ko na ang dinner namin mga Lodi. Ayan, no? Hinati nga lang pala, isang buong tilapia nga lang pala yung mga Lodi. Hinati lang yan sa dalawa mga Lodi. Buntot, buntot saka ano lang yan, ulo mga Lodi. Ayan na mga Lodi. Ayan. Ayos-ayos ko nga lang muna yung ano, tinignan ko na rin yung kanin. Luto na. Uh, luto na siya kaya tinanggal ko na yung saksak mga Lodi. Ayan. At ito mga Lodi, ha, kumuha na rin ako dito ng ano, ng kutsara mga Lodi at tinidor mga Lodi. At maya-maya nga mga Lodi, darating na din si Mahal mga Lodi. Alas siyete ang dating niya mga Lodi. Siguro nandito na yung mga seven thirty mga Lodi. Ayan. Sinilip ko nga muna yung labas mga Lodi. Baka nawala na tsinelas namin mga Lodi. At ito nga, upo lang muna tayo. Magkape lang muna tayo habang wala pa si Mahal mga Lodi. Ayan. At ito na nga mga Lodi, lumipas ang ilang minuto mga Lodi. Parating na dito si Mahal mga Lodi. At ngayon nga ay sasalubungin ko na siya mga Lodi. At ito na nga si Mahal mga Lodi.
Seven?
Oo.
Minute? Kasi pa ako takbo eh, baka sabihin mo na bago ko dito ah. Nakakatakot sa'yo. Ano sabihin, bago ko dito ah. Kaya nag-video ko ako kasi try ko doon. Try ko bukas maglakad. Halos nine minutes lang nalakad ko eh.
Kain ka na.
twenty-eight, twenty-nine, ay twenty-eight.
Mukha na dito.
twenty-eight, twenty-seven, twenty-eight, twenty-seven, twenty-six, twenty-five, twenty-four, twenty-three, twenty-two.
Eh. Wala.
Sabi ko, um, twenty to twenty-one, twenty, o nine, twenty, nineteen. Parang two minutes.
Wala, kumain ka na.
Bakit nga?
Bakit ka?
Ano lang, paminta na lang ng hilaw.
Oh, ano ka na, kakain ka na.
Pero meron ang pagkain sa lima.
Wala, ano lang.
Bakit natutulog na ako?
Wala, kakain ka na eh.
Oh.
Kain na.
Hey! Blind parcel lang ito, ma'am. Ang sabi ko po, hindi pwede ko sa iyo. Kaya, lagay ko sa akin, hindi ko na yun. Ay, may pagkain pa nabigay si madam. Naglibre siya ng ano, ng buko.
Naubos.
Naubos ko, di, ay, di ko naubos, tinapin ko na. Ano, walang...
Patay mo ka.
Ay, ay, ay. Tapos ano, mahal. Nagbigay siya, banana bread. Sa Julis?
Hmm.
Hindi ko alam na may banana bread doon sa Julis.